So yan, go, good evening muli guys, no. So medyo haba-habaga talaga ngayon. At uh, actually hindi naman siya gaano kalakas, no. Hindi naman gaano kalakas ang alon, pero haba-habaga talaga. Gawa ng pag ganito taman, medyo kulabo ng konti, no. So ang target naman talaga natin ngayon is mga pusit, no. Try na nating pumunta sa malalim. So sisilip din tayo sa mga aking mga pugitahan, no. So actually hindi na rin tayo lalayo guys. So this would be a quick dive, no. Kita nyo mga basura. <laughs> Pag haba-habaga talaga, ganyan talaga nangyari sa ano, sa dalampasigan, no. So saglit lang tayo guys, no. So sisilip lang din tayo sa pag may mga laman ng pugita, pag wala. So babalik ako dito sa may namana pa kasi dito sa aking spot dito guys, no. So doon muna ako tumingin sa may talian ng mga barko. Try ko muna dito sa medyo malalim-lalim naman to ng konti guys. So let's dive.
May tama na guys. <laughs> Ah, so nasa malalim kaya siguro hindi na nakuha ng napumana nito. May tama na eh. Lusutan, lusutan din naman ang tama. Nakakaisang pusit na tayo guys. Ito, ito naman talagang target natin, no? So isa pa lang.
Okay, ano kaya isda to guys? Parang ano eh, parang muslo. Pasigang na naman ako guys. Hindi naman siya, hindi naman siya matambaka, no? Pero mukha, mukha siyang muslo. Malaki na yun. Dito lang sa tabi. Nasa tabi lang guys. Pero malaki na siya oh. Mukha talaga siyang muslo. <laughs> Or, ewan ko ba ano isda ito. Maliit naman ang bunganga oh. Halos hindi na matamaan <laughs> guys. Butit na ulo. So yun nga guys. So yun nga guys, no. So talagang hindi tayo pinalad sa pugita, no. Tsaka sa pusit. Ilang pirasong pusit guys. So dalawang piraso lang na medyo malaki. Tsaka maliliit na yung dalawa, no. So apat na piraso. Tapos ito pala guys. Hindi ko alam kung anong tawag dito, no. Mukha naman siyang trevally. Pero maliit ang ulo niya, no. Maliit ang ulo niya guys. Tapos parang trevally din naman ang katawan, no. Pero mukha siyang masarap. So ito guys din ano, yung me- medyo malaki na, oh. Para sa maral. Pero mukhang sa maral naman siguro to, no. May tama na nga pala siya guys. Bago ko napana, no. Napakalalim pala na, napakalalim pa naman, no. Tapos ito, pangalawa kong patama, medyo <laughs> talagang maganda ang pagkatama. Kaya siguro, pero lumusot naman na yung uh, nakapat na ano, pumana nito, lusot naman eh. Ba't hindi kaya nahuli, no?
Sayang ah. Sa <laughs> nanghihinayang siguro pumana niya. Actually guys, dun sa sinilip ko na pugitaan, wala akong makita kaya ito mga pinana ko guys, no. Uh, buluhan, no? Mukha na, eh, buluhan ka nga to. Actually marami pa naman to guys, eh, mga ganito. Isang araw pala eh malilingilan ko to mga ganito guys. Napakadami kasi dun. Hindi ko pa nalingilan ngayon. So ito lang talaga ating huli guys. So yun lang guys, so bawi na lang tayo next time. At ah, uh, talagang habagat kasi guys, kaya hindi na ako lumayo.